Sabi po ng mga tagapagtanggol, taga-suporta na itong si uh, Sara Duterte, ito ay tungkol kasi doon sa kanyang pahayag na kuno ang mga kumukontra sa kanyang confidential funds in particular ay kumukontra sa kapayapaan, at sino man ang kumontra sa kapayapaan, sila daw ang kalaban ng bayan. Okay. Siguro mahirap i-identify kung sino yung mga kababayan natin na kumukontra sa kapayapaan. Dahil kahit sino, basta matino ang pag-iisip mo, hindi mo talaga gugustuhin ang kaguluhan. Mapayapang pamumuhay ng mga kababayan natin ang hiling ng kahit sino na nasa oposisyon. Ang tinutumbok niya kasi yung mga nagtatanong sa oposisyon eh. Uh, yung mga uh, katulad ni Risa Hontiveros, Makabayan Bloc at marami pang iba na binubusisi ang confidential funds, hindi lang po ni Sara Duterte, pati na rin po ng ibang ahensya. Ginagawa nila yon dahil trabaho. Trabaho nila yon. Diba? Grabe, no? Kung sino man daw ang kumukontra sa kapayapaan. So, eto naman ang masasabi ko sa mga ganito kasing pahayag ni Sara Duterte. Palakpak ang tenga nitong mga uto-uto nating kababayan, yung mga diehard, kasama na rin yung ilang pulangaw. Totoo yun. Hindi naman nag-iisip yung mga yan eh. Dahil um, andun na sila eh, sa, sa, sa rurok ng idea na sila ay nagmamaang-maangan na, nauto na ng todo-todo, nalason na ang kanilang pag-iisip. Matindi, no? Matindi kalaban ng, ng bayan. Talaga lang, sabi ko nga, mukhang ang totoong kalaban ng bayan ay yung mga, yung mga katulad ni Sara Duterte. Naghahaman na hindi kayang ipaliwanag kung paanong lumobo, kung paano nagastos yung one hundred twenty-five million halimbawa. Hindi ba't kayo ang mga kalaban ng gobyerno, ng ating bayan? Dahil kayo po talaga ang sumisira sa ating bayan. Bukod dun siyempre sa idea na ang dami niyong nauuto at nalalason na pag-iisip. Alright, so eto, may sagot po ang Kabataan Representative, Kabataan Party List Representative. Hindi totoong public servant ang mga opisyal kung tinuturing nilang kalaban ang kababayang nagtatanong kung paano ginamit ang pera ng taong bayan. Yan. Gusto kasi ng mga katulad ni Sara Duterte, uh, smooth, yung hayahay ang buhay nila, walang makikialam. Hindi ka, hindi, hindi, hindi maaaring hindi ka pakialaman ng taong bayan. Hindi maaaring hindi busisiin ang ginagawa mo.
sa pera ng taong bayan dahil unang-una hindi sa'yo yan. Pera ng taong bayan yan. At kung may trabaho si Risa Hontiveros at ang iba pa para tanungin at busisiin yan, ginagawa nila ang trabaho nila, trabaho mo rin yan, obligasyon mo rin na maging transparent sa ating mga kababayan. Siguro talagang sanay lang eto si Sara Duterte sa kanyang kinagawian sa Davao City. So ulit-ulitin ko ah, mukhang ang pinakamakawawang mga nilalang dito sa ating bansa ay ang mga taga Davao. Dahil patuloy silang nagmamaang-maangan at patuloy na nagpapauto, hindi man lahat, pero karamihan. Alright. Ganun kasimple, ganun kadali nilang paratangan na kalaban ng bayan yung mga taong nangangalampag. Yung mga kababayan natin na may boses. Alam niyo po, yung mga taong yun ang totoong nagmamahal sa ating bansa. Dahil sila po yung tunay na may malasakit. Hindi lang po dahil sila ay may, may boses, yun nga. Pero ang ginagawa nila ay hindi lang para sa sarili nila eh, kundi para sa mga kababayan natin. Grabe. Hmm. Tama ang sinabi na itong representative na ito na hindi talaga totoong public servant in the first place. Itong mga to naman ay napasok sa politika hindi dahil sa public service, kundi para sa kanilang mga power.